So, dalawang klase po yan, no, yung tinatawag po na, lahat naman po yan may generic na pangalan. So, pare-pareho po sila. Yung sa mga, pagpalagay po natin, amoxicillin po. Ito po yung generic, di po ba? So, meron din po na amoxicillin na meron na pong pangalan. Okay, pagpalagay natin, Himox, okay.
Himox.
Okay po, kung Himox po siya. So, sasabihin po, bakit mas mura po yung amoxicillin na generic? Okay, kasi po, iba po yung gumawa ng gamot, yung nag-manufacture po ng gamot. So, ibig sabihin po din, yung presyo po, yung amount, yung halaga po ng raw materials na ginagamit po. So, kahit naman po natin sabihin na pareho sila ng generic name, amoxicillin, amoxicillin, Himox po. Meron po mga ingredients o yung mga sangkap na kakaiba po para dun sa Himox po. So, kung sa ordinaryo pong buhay, para po yung kare-kare. Okay? Meron pong kare-kare, oh, friend, masarap yun.
Sarap nun, friend, ah.
Kare-kare na ready mix, pwede po natin sabihin yun, yun po yung generic. Meron po yung kare-kare na ginagawa po natin na halimbawa, bawat step po, halimbawa, kailangan po merong alamang, kailangan po yung sauce po, gagamitan natin ng peanut butter. So, ganun po yun. So, kumbaga po, pareho silang kare-kare at the end of the day, ang suma po ng kare-kare, pwede po natin kainin. Ganun din po yung gamot. So, at the end of the day po, pareho silang amoxicillin. Mas mahal nga lang po yung isa dahil mas iba po yung ingredients na ginagamit.
So, mas recommended mo yung generic or yung branded or kahit ano, depende sa kakayanan?
Depende po sa kakayanan. Kasi po, sabi ko nga kanina, pareho naman silang amoxicillin. Magkakaiba na lang po yan dun sa kapasidad po ng pasyente kung makakabili. Para rin pong kotse, di ba? Ang kotse magandang tatak, mas mahal. Ang kotse hindi masyado magandang tatak, mas mura. Pero makakarating din po kayo.